Nilantad na, K C Concepcion ipinakilala na ang anak nila ni Piolo Pascual sa publiko. Usap-usapan ngayon sa social media ang bali-balitang hindi raw muli pagkakaunawaan nila K C Concepcion at ng inang si Sharon Cuneta ngayon. Matapos muling maging agaw pansin ang tila pagkakaroon ng bagong lalaki na nalilink ngayon kay K C Concepcion. Ayon sa aming nakalap na impormasyon ay hindi raw gusto ni Sharon Cuneta ang lalaking tinutukoy ngayon. Muling nagkaroon ng espekulasyon ang marami na baka raw kaya ayaw ni Sharon dito ay mayroon siyang ibang natitipuhan na mas gusto niya para sa anak. Kaya naman muling naungkat ang nakaraan nito. Hindi naman lingid sa marami na noon pa man ay usap-usapan na sa publiko ang pagkakaroon ng anak ni K C na itinago niya ito sa ibang bansa at minabuting doon manirahan. Kasabay nito ay ang tanong ng marami kung sino ang ama nito. Kasalukuyan noon na si Piolo Pascual ang kasintahan nito, kaya naman sabi ng marami ay sigurado raw na si Piolo Pascual ang ama ng batang ipinagbubuntis ni K C noon. Kaya sigurado raw na kaya ayaw ngayon ni Sharon Cuneta para sa bagong lalaki na nalilink kay K C ay mas gusto pa rin nito na si Piolo Pascual ang maging makatuluyan ni K C para sa anak.